Marami na namang nagtatanong tungkol po sa mga triangles na nakaukit sa bato. Ito po ang atin na namang pag-uusapan ngayong topic. Ito pong mga nakaukit sa batong triangular shape. Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito.
Welcome, treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan. Naimbag na aldaw kadakayo amin. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ang ating topic na ibabahagi sa inyo ay tungkol po dito sa napakarami na namang katanungan, no, na atin pong sinisilip sa atin pong messenger na naipapadala sa ating mga sign markers. At ito nga ay ang napakaraming nakaukit sa batong mga triangles, no? Marami na tayong napag-uusapang topic, no? Videos na nailabas tungkol po dito sa mga triangles na hugis ng mga bato at mga triangles na nakaukit sa bato. Pero atin pong i-specify ito pong triangular na nakaukit sa bato, no? Para po lubos na maintindihan ng atin pong mga kababayang Yamashita Treasure Hunter ang tungkol po dito sa mga ganitong klaseng palatandaan ng kayamanang itinago, ibinaon po ng mga Japanese Imperial Army dito po sa kabundukan ng Pilipinas. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, mga subscriber man o hindi subscribers, bashers man o haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, pagko-comments, panonood po sa aking mga videos. At sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. So tayo na naman po ay magpapatuloy nga sa isa na naman pong napakagandang usapin, no? Usapin ng kayamanan, tungkol po sa mga kayamanang itinago ng mga Hapon. May mga nagsasabi na wala na, nakuha na, anong pinagsasabi mo? Nakuha na ng mga nauna na treasure hunter ang mga kayamanan ng Yamashita Treasure. Mali po kayo, mga kababayan, yung mga nagko-comments po.
Sa mga hindi po nakakaalam, ang mga Japanese Imperial Army at Koreans, kabilang ang mga bihag nilang mga prisoners of war, no, ay napakarami po nilang ikinalat sa buong bansang Pilipinas sa kabundukan na hindi halos mabilang ang treasure na kanila pong naloot mula po ito sa iba't ibang bansa, no, sa iba't ibang bangko, museum, no, mga simbahan na may mga budas na ginto noong unang panahon, mga minahan na kung saan natangay nga ng mga Japanese Imperial Army at ikinalat dito po sa buong bansang Pilipinas, no. Sa dami noon ay hindi basta-bastang mauubos ang Yamashita Treasure na yan hanggat hindi ito ma-recover ng husto o wastong pagkuha, sapagkat kahit nalaman natin ito, kahit alam natin na may kayamanan, ay hindi po basta-bastang makuha ito ng ganun lang kadali. Kaya natin po ito pinag-aaralan, pinag-uusapan para po matuklasan at makuha ito pong mga itinago ng mga Japanese Imperial Army. So ang atin nga itatapik ngayon ay isa po sa napakagandang sign ng Yamashita Treasure at isa sa pinakamahalagang treasure marker sign ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Ito po ay ang mga nakaukit sa batong mga triangles, no? Marami ang mga meaning nito, mga ka-treasure hunter, nito pong mga triangles. Subalit isa lang po ang atin pong tutukuyin o hahanaping area o tutumbukin. Sa makatuwid, may isa pong meaning nito na dapat nating matumbok, no? Although marami siyang recovery operations, marami siyang pwedeng hahanapang area, pero may isang kahulugan ito na nagtuturo tungkol po dito sa mga triangular na nakaukit sa bato. So ang triangular na nakaukit sa bato ay isa sa matalinghagang sign ng Yamashita Treasure. Napakahirap pong hanapin ito, tukuyin, sapagkat marami po ang recovery operation nito. Although mayroon ng dalawa na nabulgar, na natuklasan, na napagkuhanan ng mga ganitong klaseng sign markers na triangles na nakaukit sa bato. Ano nga ba ang pinaka-main, no? Pinaka number one na kahulugan nito kapag makakita tayo ng mga nakaukit na triangles, no, sa mga bato, no?
Ang triangles ay nagsasagisag o nangangahulugang may kayamanan sa lugar na kung saan ito inukit. At ang sabi ng triangles ay hahanapin ito sa mga kahoy, no? Punong kahoy na nakapurmang triangle. Kung ano yung naiguhit sa bato ay siya din yung purma ng mga punong kahoy na itinanim. Nakatriangular na mga punong kahoy na itinanim. Yun ang pinapahanap nito. At pangalawa, ipinapahanap din ang mga nakapurmang triangles na mga bato, no? Nakapurmang sinugang, nakasinugang, kumbaga sa Bisaya, nakapurmang parang saingan, no? No, kung nakikita tayo ng mga saingan nung unang panahon sa probinsya na mga batong naka-file na doon tayo nagsasaing, ito po ay nakasinugang, naka-triangles. Kung ano ang makikita nating triangle sa bato na nakaukit, ay siya ding purma ng mga punong kahoy at mga batong nailagay, no, sa kapaligiran. Ito po ang direktang ipinapahanap ng nakaukit sa batong triangle. Sa makatwid, ito po ang susi, no, para po malaman natin ang lugar, no, na nandoon ang Yamashita Treasure. Subalit, kahit nalaman natin na may nakatriangle na mga punong kahoy, may nakatriangle na mga bato, ay hindi pa rin natin lubos itong matuklasan sa ilalim sapagkat ang mga recovery operation nito ay madami, no? Although dalawa pa lang sasabihin natin sa inyo ang dalawang recovery operation na napagkuhanan na ng ilan po sa ating mga kababayang nakahukay ng mga ginto, gold bars, mga Buddha ng Yamashita Treasure. So ang mga ganitong klaseng mga nakaukit sa bato na triangles, ang tinutukoy nga, ulitin natin, ay mga nakatriangle na mga puno kahoy. Hanapin natin ito, mga batong nakapurmang triangles na yun ang itinuturo ng nakaukit sa bato. At kapag nakikita tayo ng ganito, ay yung recovery operation ay nagdidepende, no, sa purma ng triangles, no. Mayroong mga triangles na mga punong kahoy na hindi pare-parehas ang sukat, no. Medyo pahaba, hindi banking ang pagka-triangles, pero triangles at halatang ito ay tinanim talaga na sinadya. At marami tayong makikitang mga sign markers, no? Follow-up sign markers, hidden treasure markers, mga signs na itinago sa lupa, ibinaon, at matutuklasan natin ito kapag tayo ay naghukay ng hanggang 5 feet ay marami tayong madidiskubring mga arrows, mga heart shapes, triangular shapes na mga batong ginawa ng mga Japanese Imperial Army bilang palatandaan, no, na nagtuturo ng direksyon sa kanila pong mga tunnels. So ang mga triangulars na mga puno o mga bato, kapag nakita natin ito, sinabi ko nga kanina na depende sa itsura. Kapag pahaba, hindi parehas ang sukat, nangangahulugang ito ay distansya, no? Medyo distansya yan sa mga sign markers ang kayamanan. Tandaan natin yan kasi may mga nakahukay na ng mga ganitong klase ng sign markers, mga punong kawayan, mga punong kahoy na hindi pantay, no? Medyo pahaba ang pagka-triangles, hindi sila pare-parehas ang sukat at medyo malayo. Mayroong northeast na kuha, mayroon namang west na kuha. So depende. Medyo hindi basta-basta matutuklasan ang Yamashita Treasure hanggat hindi natin natutuklasan yung animal character na may nguso doon po sa loob ng nakatriangle na mga puno or mga bato. Mayroon doong animal characters na mga hidden treasure markers, no, na nakatago na ang kanilang mga nguso ay nakapuntarya sa lugar, direksyon, no, na nandoon ang sentro ng kayamanan. At kadalasan ay wala tayong makikitang guide maliban sa mga color coding ng lupa. Lupa lang ang makikita natin na palatandaan ng Yamashita Treasure. Tandaan natin ang napagkuhanan ng kayamanan ay kalimitan ay mga dark gray na mga putik, dark gray na mga clay, dark gray na mga bato, no, na naka-file, na nakapalibot, at sa itaas nito ay simple lang normal na lupa. So sa makatuwid, napakahirap nating tuklasin ito, no? Ito pong mga nakabaong Yamashita Treasure na kung saan nasa sentro. Pangalawa, ito pong nakuha na, no, na triangle na mga puno ay parehas ang sukat.
Mayroong nakakuha ng Yamashita Treasure na parihas ang sukat, parihas na parihas ang pagkasukat sa triangles na mga punong kahoy na itinanim, nandoon sa gitna mismo. Nasa gitna mismo ang Yamashita Treasure. Hindi pare-parihas, no? Mayroon naman sa corner, no? Sa gilid ng nakatriangle. At mayroon naman sa northeast mula sa mga nakatriangle na punong kawayan, distansya ng 50 meters, no? Mula sa nakatriangle. Mayroon iba 30 to 40 meters ang distansya mula po sa mga sign markers na roon ang Yamashita Treasure. Madalas ang napagkuhanan yung sentro mula sa nakatriangle ng mga puno at bato ay walang mga sign markers, no? Yan po ang ilan sa mga natuklasan ng atin pong mga kababayang treasure hunter na nakahukay na. Kaya aprobado na yan. So sa mga nakatriangle na mga bato, nakatriangle na mga punong kahoy, ay madalas, no, na hindi doon mismo sa nakatriangle na mga puno, medyo malayo. Yun po ang madalas na na-recover, no, na pagkuhanan. At ilan lang ang may mga nakuhanan na doon mismo sa nakatriangle, yun po yung mga pantay na pantay talaga ang pagkalagay. Parihas na parihas ang sukat. Yun po yung sikreto, no? At siguro marami na po sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter, mga eksperyensyado ang nakatuklas po ng mga ganitong klaseng mga nakatriangle na mga bato or nakatriangle na mga puno, punong kawayan, no? Punong baliti, no? At alam ko na madami ito sa kabundukan sapagkat maging ako mismo sa sarili ko ay nakatuklas ng mga ganito. Subalit hindi ko po nakuha ito sapagkat hindi nga ganun kadali kung mag-isa ka lang. Kailangan talaga ng project, no? Mayroon kang sapat na pera, kagamitan, mayroon kang sapat na kakayahan, kumbaga, bago makuha ang Yamashita Treasure. Sapagkat madalas kasi ng mga nakatriangle na mga puno, nakatriangle na mga bato, ay hindi ito giveaway. Madalas ito ay nasa medium at big deposit.
So, hindi ganun kadali, no? 70 feet, 100 feet, no? Pinakamababaw na siguro ang 30 feet sa kabundukan kapag mga triangular na mga puno at mga bato. So malinaw po, no, ang atin pong ibinahagi sa inyo ngayong idea tungkol po dito sa mga nakaukit, no, nakaukit na mga triangles na mga sign markers doon po sa bato. Iba din yung mga bato na triangle na malalaki. Iba rin ang kahulugan noon. Tatalakayin natin yon sa susunod natin na mga videos tungkol po sa mga batong nasa itaas na mga malalaking triangles. Mayroong mga triangles tayong makikita na malalaki sa itaas, no? Mayroon ding mga hugis puso na mga ganong klase. Although marami na tayong natalakay, pwede po ninyong tingnan ang atin pong YouTube channel sa atin pong mga naunang mga videos tungkol po dito sa iba't ibang mga sign markers na mga bato, hugis puso, mga triangles na mga bato, ay mayroon na po tayong nauna na mga video. Kaya search nyo lang po sa akin pong YouTube channel. So sa mga marurunong, pwede po kayong magdagdag po ng inyong komento tungkol po sa inyong mga karanasan tungkol po dito sa mga triangles na nakaukit sa bato. Kung kayo po ay nakakuha, ibahagi nyo po ang inyo pong mga nalalaman tungkol po dito sa mga triangles na nakaukit sa bato upang mabuksan ang sikreto ng mga Japanese Imperial Army na naitago dito po sa kabundukan ng Pilipinas, no? At kung tayo po, bago tayo magtapos, kung tayo po ay mayroong nasabing pagkakamali, tayo po ay malayang tumanggap ng koreksyon. Hindi po tayo perpekto at humihingi po tayo sa inyo ng paumanhin kung tayo man ay may nasabing mali. Hanggang dito na lamang po. Hanggang susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.